Noong August fifteen, ang eighteenth birthday ng anak ni Nadia Montenegro na si Sofia Angela Asistio, na anak niya sa aktor na si Baron Geisler. Nagpost si Baron noong isang gabi ng video bilang pagbati para sa isang tao at sinabi, "Hey you, I just wanna greet you a happy birthday." Pero wala siyang binanggit na pangalan. Pero nagkaideya ang mga nakakita nito dahil nga kasabay ng pag-post niya ay ang kaarawan ng anak nila ni Nadia. Maalalang nilantad ni Nadia sa programa ni Boy Abunda sa Fast Talk with Boy Abunda nakaraang buwan ang katotohanang may anak siya sa aktor. Ito raw ay put an exclamation to everything dahil hanggang ngayon daw ay pinagpipiyastahan ang kanilang buhay. Doon inalala niya kung paano isiniwalat ng isang tao ang tungkol sa buhay niya na wala raw karapatan noong panahong iyon. Inayos daw niya ang lahat noon pero hindi man lang daw inisip ng tao na iyon ang pinagdaraanan niya at ng mga anak niya at kung ano ang pwedeng mawala sa kanya. Na alam naman daw ng mister niyang si Boy Asistio noon. Doon ikinuwento rin niya kung bakit tumagal ng ganito bago niya isiniwalat ang katotohanan dahil binigyan niya ng unlimited chances na magbago ang tatay ng anak pero hindi pa nagkita ang mag-ama dahil nga raw sa drunk message na pinadala ng anak. Masama ang loob niya dahil nagpa-interview rin ito nang hindi nila alam. Alam daw kasi nila Nadia na sila ang tinutukoy nito kahit wala itong binanggit na pangalan. Nabuli pa nga raw ang anak dahil doon pero ngayon nga tila pinagmamalaki nito ang anak at kinikilala ito. Mukhang hinihintay lang nito ang go signal ni Nadia at Sofia para magkita na silang mag-ama. Well, mas bongga kung ayusin nila yon na hindi na kailangang idaan sa social media alang-alang sa anak nila.